Iinom ka lang ng isang baso nito araw-araw ng pitong araw, lilinis na ang liver mo at madidetox, matatanggal yung mga toxins. At malaki maitutulong nito sa panahon ngayon na marami na may fatty liver.
Yes. Of sure. Yan ang mga problema natin sa ating uh, katawan, fatty liver.
Nako. Pero may pag-ahalu-haluin tayo. Paliwanag muna natin, ano ba ang liver?
Meron.
Ang liver ay one of the biggest major organ in our digestive system.
Ah. Oh, yan ha.
Mapakarami po niyang trabaho at function sa loob ng digestive system, pero one of the best function niya is a processor. Anong ibig sabihin ng processor? Yung mga food na kinakain natin, kukunin niya po yung mga nutrients. Siya yung magpo-process at maghihiwa-hiwalay ng nutrients para i-distribute sa pangangailangan ng buong katawan. So, ganun kaimportante ang liver.
Ayun. Mahal.
Pero kung hindi healthy ang iyong liver, wala masyadong nagpo-process ng mga nutrients, baliwala ang mga iniinom ninyo.
Hindi niya na ipaprocess. Oh.
Ano itong paghahalu-haluin natin para mainom natin araw-araw?
Okay.
Psst, pakinggan nyo, pitong araw lang pero makikita nyo ang malaking improvement.
Nam.
Bakit ito? Pag healthy ang liver, pumupusyaw ang balat. Kaya nga yung glutathione, di ba?
Aha.
Hindi side effect ang pagputi. Mali. Reaction yun ng katawan kasi healthy na yung liver. Glutathione is one of the main food for the liver. So if you take glutathione, nagiging healthy yung liver, pumupusyaw yung kulay. Ano itong pagsasama-samahin natin para timplahin nila at gawing one day for seven, ah, one, one glass per day?
Okay. One glass.
Number one,
Okay. Number one, ang nutmeg.
nutmeg. Mm.
Nutmeg or anis.
Anise.
Anise or moncada.
Yan. Napakaganda pala niyang nutmeg. Yan yung una. Pangalawa.
Okay. Cinnamon.
Una, nutmeg. Pangalawa, cinnamon.
Ah, ah.
Pangatlo,
Pangatlo, andito rin ang black pepper.
meron po siyang antioxidant properties na panlaban para sa mga cancer cells.
Please, panlaban sa mga sir.
Yan. So, pangatlo yun. Ha? Ano una ulit? Nutmeg.
Nutmeg, cinnamon, black pepper, uh, pepper,
Number two, cinnamon. Number three, black pepper. Next. And number four, okay, hindi dilaw.
ginger.
Luyang puti.
Hindi, luya, nutmeg, cinnamon, black pepper, ginger, and five, coconut oil.
Number two, number three, number four, and number five, virgin coconut oil. Yung, yung uh, pagsasama-samahin, lahat itong mga ingredients na to, pagsasama-samahin natin sa isang baso, at ito po, ang number, ang number six, last.
Meron pang isa. Lemon.
Lemons. Kumuha ng isang basong tubig.
Isang basong tubig.
Okay, so more or less three hundred thirty milliliters.
Ito. Mm-hmm. Tapos, one fourth teaspoon of nutmeg powder.
Okay. Available po yan sa mga groceries.
Sa groceries, meron.
Makakabili kayo.
Mm-hmm.
one fourth teaspoon.
One half teaspoon of cinnamon powder.
Teaspoon, cinnamon powder.
Kaching!
One pinch. Ano yung pinch?
Kurot. Black pepper, pinch. Oh.
At,
One fourth teaspoon of ginger powder. Boil, pakuluan for twenty minutes.
abo, pakuluan. Okay, yung isang baso na pinaghalo-halo nyo, pakuluan ng twenty minutes.
Ay, yan. Pakuluan ng twenty minutes. Okay.
Pagka nakulo na, iahon. Ay, i, ano?
Ah. Hanguin.
Iahon.
Yan.
<laughs> Hanguin.
Yan.
Tapos,
Add one tablespoon of V C O.
isang kutsara, virgin cocoa oil and,
Yan. One to two tablespoon of lemon juice.
wow,
Mix together.
together.
And take it before meal twenty minutes.
twenty minutes before meal.
Yan.
Yung tinuturo namin, one glass a day, di ba? So if you want to prepare it para, kunwari, i-prepare mo ng tatlong araw, titriplihin nyo lang.
Yan.
Basta ang ratio, ganun dapat.
Ganon yung ratio.
Malinaw? Ito, pag pinakuluan na namin, mas maganda, maramihan na, di ba?
Yan.
Pwede. Ita- lagay mo sa pitchel, itago mo sa ref.
Pwede.
Pwede rin yun. Iinumin po ito, isang baso, twenty minutes, bago ikaw mananghalian.
Kung ma.
Yun ang pinakamagandang oras nun.
Yun. Very tama.
Okay, at makikita nyo ang resulta na ang inyong liver ay magiging healthy in just one week.
Very mm-hmm. Yun.
Yan!